Si Arya Lea, nasa kabilang linya na, PTA President ng Guimba West District, may reklamo sa school head tungkol sa proyekto ng eskwelahan. At detalye, ihatid sa atin ni Arya Lea. Go! Arya Lea. Arya Lea, pasok.
Di ko po kayo naririnig.
Naririnig mo na.
Ah, yan, sige po. Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Personal na nagreklamo sa RNG si Ginong Roy Martin, ang PTA President Federated ng Guimba West Central School kahapon, ika-19 ng Pebrero. Hinggil ito sa proyekto umano ng eskwelahan na walang transparency. Nabanggit nito ang halagang 80,000 pesos na mula sa kontribusyon ng PTA o ang Parents Teachers Association na nagkakahalaga ng 150 pesos bawat isa. Sinubukan natin kunan ng pahayag ang school principal ng nabanggit na paaralan na inirereklamo ni Ginoong Martin na si Sir Michael Galindo, ang Principal 4 ng Guimba West Central School. Ngunit di po natin naabutan, kasamang G at kasamang Army, dahil ito ay nasa Santa Rosa ngayong araw. Samantala, ilang mga guro ng Guimba West Central School ang ating nakapanayam ngayong araw, Pebrero 20, at hindi pinababanggit ang kanilang pangalan, ngunit kanilang pinabubulaanan ang alegasyon ni Ginoong Roy Martin tungkol sa paggastos ng punong guro sa perang sinasabi nito. Ayon sa mga guro, hindi humahawak ng pera ang kanilang principal. Mag-iisang taon na ito mahigit sa nabanggit na paaralan mula nang malipat ito galing sa Cuyapo Central School, malinis ang record nito. Ayon pa sa mga guro, mula nang mapalitan nito si Madam Eunice Librada, maging ang kanilang MOOE o lahat ng financial statement ng paaralan ay intact. Walang ginagastos di umano na pera ang principal dahil kilala nito ang punong guro kung paano pinangalagaan ang paaralan. At kung meron man daw ang magtatanungin si Sir Martin tungkol sa financial statement ng paaralan, ito po ay kailangan daw pong kausapin niya ang dating treasurer na si Miss Ami Sumawang. So kasalukuyan, kasamang Army at kasamang G, Hindi na nagdagdag ng iba pa na sasabihin ang mga guro, ngunit mas mainam daw kung kukunin ang panig ni Sir Galindo, ngunit yun nga po ay hindi natin siya napag-abutan. So pansamantala, yan po ang ating balita ngayong araw para sa BalitangLokal ni Arya Lea, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea, at pakinggan nga natin yung ating interview kay Ginoong Roy Martin kahapon. Bakit po kayo nagpunta dito sa istasyon ng Radyo Natin Guimba?
Unang-una po, Ate G, bilang isang presidente po nga ng kanya ng PTA sa Guimba West, ang akin lamang sanang idudulog is yung statement of expenses ng mga nakaraang ano, school year ng PTA, which is nag-report po sa amin yung school head na yung pera ay inubos niya, naubos sa mga project. Ang gusto ko lamang po mangyari sana at malaman is yung itemized statement of expenses kung magkano nagastos sa ganitong project. Kasi din po, bilang PTA president, at nagre-report din po kami doon sa aming federated PTA president ng kung ano yung na-turn over at saka yung list of mga expenses ng mga nakaraang ano. Until now, wala po akong maibigay sa kanila na lahad ng nakaraang ko, ano, PTA ano, administration. So, yun po yung isa kong concern na sana naman is matugunan ng ating school head ng Guimba West Central School.
Ano po yung particular na sinasabi niyong expenses? Magkano po ba yung involved na pera doon?
Ang unang ulat po sa amin ng treasurer ng PTA last year is may amounting to 80,000 na yung kanilang collection, pero may ongoing collection pa. So, that amount, 80,000 and the succeeding collections is wala pong lahad sa amin ngayon kung saan napunta yung mga pera na yon. Kung may project naman, kaya lang yung statement of expenses nga kung ilan yung nailagay sa ganitong project, kung magkano, yun po ang wala. Basta ang sa meeting namin na dalawa beses, sinabi lang na inubos yung pera.
So yung bang pera na yon ay galing sa mga magulang ng mga estudyante sa West?
Actually, opo, actually ang Nag-propose noon is yung PTA Federation at na-approvean naman ng PTA officers noon na magkaroon ng 150 na parents fee.
Ano po yung 150?
Voluntary school contribution ng mga Opo, 150 pesos na voluntary school contribution ng mga magulang.
150 pesos po? Bakit po kayo nagpunta dito sa istasyon ng Radyo Natin Guimba?
Unang-una po.
Ayan, Arya Lea, napakinggan mo ba yung concern ni Sir Martin o ni Mr.
Statement
Ginoong Roy Martin?
Wala po akong naririnig.
Ah, hindi mo narinig. Okay.
Hindi ko po naririnig.
Sige.
Hindi ko po kayo naririnig.
Hindi mo ako naririnig? Bakit hindi mo ako maririnig? Eh, sumasagot ka. Sige, ang concern kasi ni Roy Martin kung bakit nagpunta rito, dalawang beses na raw kasi niyang sila nag-usap nung school head, si Mr. Galindo. At ang taas na pala ng position niya, Principal 4. Oo. Ang hinihingi lamang niya ay yung statement of expenses. Kung meron silang ganito kalaking collection at nag-project sila ng railings, okay naman daw sa kanila yung project na railings kasi yun yung hinihinging project ng principal sa kanila, no? Yung 80,000 pesos na yon ay galing nakolekta nila sa mga magulang. Ang tawag nila doon ay parents fee. Sabi ko, meron pa palang mga ganyan. Yun naman daw kasi ay voluntary contribution. Kumbaga, sumang-ayon sila, no? Dun sa malilikom na yon. Pati sinang-ayunan din nila yung railing project. Ang gusto lang malaman, dalawa kasi yung parang nag-ano eh, according to him, dalawa yung nagpe-pressure sa kanya ng report, financial report. Yung una, yung federation ng PTA sa division. Oh, meron pa na silang ganong samahan sa division na division federation. PTA PTA Federation ng division.
Federasyon ng mga PTA officers. Officers o buong PTA?
PTA. Buong PTA Federation.
Parents and Parents and Teachers Association yan na, yung PTA na sinasabi natin.
Oo. Kaya lang, syempre, Oh, yes. Kaya lang, syempre, magre-represent na doon yung chair o yung president. Kaya siya yung umuupo doon. Eh, nahalal pa siya sa division level na as one of the board member. Kaya obligado silang mag-report ng mga project at ng mga financial ano nila, Contribution nila kung ang meron man.
Oo. Oo, kasi ano yun,
Ngayon, di bukod doon sa ano na yon, sa nanghihingi na yon, yung magulang, yung PTA naman sa local. Siyempre, yung mga parents, ano, kasama doon. Ang sinasabi niya, nagre-report si sir ng nakasulat lang sa kamay na dito ko ginastos to, ganito, ganon.
Oo.
So, ang gusto nila, itemize makita. Siguro, ang gusto rin nilang malaman ay magkano ginastos, saan ginastos, may kung oo, na yung mga dokumento ng ginastos, halimbawa, mga resibo, ganon.
Documents nung ginastos. Mm. Mm.
Kasi, magre-report din siya bilang representative ng PTA sa Guimba.
Mm.
So, gusto niya ng transparency. Oo.
Ilang beses na daw niyang kinausap?
Nag-usap na sila ng dalawang beses.
Mm. Ah, kailan yun?
Neto lang, mga nakaraang araw.
Mm.
So, hindi siya pinapalaran ng report na may statement of expenses.
Pa Mm. Ngayon, ang
Eh, nangongolekta na naman sila para sa project nila.
Kanino ba dapat ireklamo yun? For example, di ganyan, meron ba yung hierarchy na kung hindi ng PTA, pero kung ang involved ay ang yung mismong head ng eskwelahan, meron ba dapat siya na kinausap or meron dapat siyang kausapin na I guess district supervisor?
Eh, yung federation. Oo. Mas mataas pa sa
Kasi siyang school head eh, ng Guimba West Central School. Ngayon, meron tayong district supervisor, si Sir J. Lagasca.
Oo, oo.
Okay, kinakailangan kaya niyang doon mag-report din para malaman niya kung ano yung susunod na hakbang o hindi, wala siyang sa district supervisor.
Saan siya magre-report?
Mag-aano siya, i-report niya yung
And ang magre-report, ang dapat mag-report doon sa district supervisor, eh, yung principal. Kasi under sila doon.
hindi, i-report nga niya si yung principal eh. Doon sa district supervisor eh. Kasi hindi siya
Mas tama yung proseso niya na, oo,
hindi siya satisfied doon sa isinasagot ng head. For example, di nag-meeting, nagkausap, walang documents, etc. Yan ang statement ni Sir. Ano pangalan ni Sir?
oo.
Kalimutan ko.
Martin, oo.
Sir Martin. At para makakuha siya ng sagot, Kinakailangan ba niyang i-report yan doon sa Supervisor ng district?
Supervisor? Una, hindi naman siya nakapailalim dun sa ano ng DepEd.
Oo.
Kumbaga yung, di ba meron silang Oo, yung DepEd.
Separate entity kasi ang PTA eh, oo.
Iba yung PTA. Kasi ang PTA, parang isang samahan yan or NGO na nakarehistro din sa SEC kung gusto mong irehistro. Isang samahan siya. Kaya pantay lang ang kanilang level ng organization nila. Kaya tama yung pinagre-reportan niya, yung PTA sa division.
Federation.
Oo, yun. Kung halimbawa may ugnayan naman yung federation sa division, DepEd division, so yun yung magbababa sa kanilang supervisor.
District Sila ang mag-uusap.
O, yung halimbawa kung nakaupo doon yung superintendent, di ba? Siya naman ang magbababa sa ganon. Kasi nagpakita rin siya ng ano eh, ng omnibus, yung kumbaga yung guidelines, no, at laws tungkol sa PTA.
Funds. O as a whole.
Ano, no, PTA. Yung PTA meron sarili siyang panuntunan eh, no? Ang tawag doon ay DepEd Order Number 013-2022, Omnibus Guidelines on the Regulation of Operation of Parent Teachers Association. Yan.
Ano, DepEd Order number
Number 013 2022.
013 Series of 2022.
Ito daw yung pinaka-latest, no? Yung short title niya ay Omnibus PTA Guidelines of 2022. Isa doon sa mga nilinaw doon ay yung papel ng PTA, tapos yung membership ng PTA. Ngayon, ang principal o yung school head shall only serve as advisor to the PTA. Yon.
So, hindi siya involved sa affairs.
Oo. So, ibig sabihin, kung usapin yan ng mga project, at kung halimbawa, merong pina-project ang school, di ba? O di syempre, alam yun ng school head. Imumungkahi nila doon sa PTA. O si PTA naman, mag-uusap sila ng kanilang asembleya ng mga magulang, pwede ba tayo mag-contribution? O taas ang mga kamay.
Para dito. Oo.
Kasi voluntary contribution yon.
Yes.
Di pumayag, sumang-ayon. So, ang hiningin project niya, no, railings. So, railings, ipapa-project nila yon. Meron dong procedure according sa omnibus na Pwede nilang ipatrabaho. No, pwede Oo, mag-hire o kaya nung yung bang nakakuha ng, para kung magbibidding ka, yung magbibid nanalo doon, ang pupwedeng kumuha ng project contractor.
Mag-hire sila ng gagawa.
Parang ganun, no?
Oo.
Kung halimbawa, ako malaking project.
Kahit simpleng ano lang.
Kung maliit naman na project, pwede namang sila-sila.
Pwede yung janitor.
Pwede sila-sila magtulong-tulong at ibili nila ng gamit. Parang gano'n, ano? Siyempre, meron resibo yon, et cetera. So, parang kinukwento nito ni, kaya nga mahalaga na makausap si principal. Ang kinukwento nitong si Sir Roy ay listahan na lang kung paano ginastos. Walang mga attachment, no? Kahit nandun yung project. Eh, gusto nila yung meron. Kasi, yun yung nakalagay sa guidelines eh. No?
Magkano ba ang involved na pera? 80,000?
80,000 daw yung nakolekta ng treasurer.
For that particular project?
Oo, para sa project na yon na nasa kamay ng principal. Tapos, meron pa rin, bago kasi siya nag-assume eh, meron pa rin mga collection na nauna. So, pero hindi na niya maipaliwanag yon.
Sino hindi makapagpaliwanag?
Siya, kasi siya ay si PTA president ngayon.
Si PTA president,
Dahil yung sinundan niya ay, well, siyempre wala na yon. Tapos yung PTA chairperson nila actually ay umalis sa position.
Dahil?
Parang ganito rin yung problema. So, kasi
So, hindi na siya parte ng PTA?
Andyan pa siya, pero nag-assume nga ito.
PTA pa rin siya, pero hindi na lang siya opisyal.
Oo, hindi na lang siya yung parang umaakto. Kasi nga, siguro ayaw ding maputukan.
So, ibinoto, May bagong presidente itong si Sir Roy.
no, sa usapin.
Tama ba?
Parang, kung di man siya ibinoto, ay
Siya ang nag-assume, dating vice president.
Inano siya, in-appoint, parang gano'n, ano?
Sino nag-appoint? Yung Board of Directors, Board of Trustees, kung meron.
Ay, di yung PTA. Yung PTA. Basta yung PTA nila dyan, yung samahan nila dyan sa, ano, gano'n, para nga tumakbo yung organization nila. At ngayon nga daw eh, meron pa sila uling another project na at may nakolekta na yung treasurer. Pero ibinabangko nila yung kanilang Collection.
Collections.
So, yon. Kaya yun yung ano, Sabi naman natin, sige, maganda sana kung makakausap natin. Pero kung mag-uusap uli kayo, po pwedeng mag-usap may with media kasi ilalabas mo yan eh. So ito naman si Arya Lea, lumarga din naman doon para nga ma-validate ano, kung ano. Kaso ang nakausap niya mga teacher.
Teachers na pinabubulaanan yung nangyari.
At ang oh, pinabubulaanan nila.
Oo.
Kaya sa isang may isa pa tayong gagawin, yung follow-up tungkol dun sa stand naman ni principal.
Ni Sir Galinda ba?
Oo.
Galinde.
Galin, oo,
Galinda, I think.
Oo. Arya Lea, andiyan ka pa ba?
Opo, nandito pa po.
Ano nga yung buong pangalan ni Sir? Sir Principal?
Si Sir Michael Galindo po. Siya po ang Principal 4 ng Guimba Central School.
Galindo.
Oo, oo. Ayan, ang
Siya po daw ang pinakamataas na ranking ng mga principal kung kaya't ang sagot sa akin ng mga kaguruan kanina, imposible daw po na magagawa yan ng kanilang principal dahil ito daw po ay malinis ang kanyang record. Simula't simula pa from Cuyapo hanggang dito sa Guimba District.
Ayun.
Kung kaya sana daw po nagtanong muna si Ginoong Martin sa dating treasurer na si Sumawang kung nasaan yung mga resibo sa ginastos na mga proyekto dahil yung hinahanap daw po niyang pera ay napunta naman yun sa mga proyekto sa paaralan.
Mm. Okay, sige.
Oo.
Syempre, re-respect natin yung ano, yung sinasabi ng mga guro, pero ang isang katotohanan ay may pamunuan ng PTA sa Guimba West na nagtatanong, no?
Yes.
O nagrereklamo tungkol dun sa statement of expenses nila na hindi pwedeng inilista lang sa isang papel at yun na.
Opo.
Mm.
Ano?
Ang ano nila kanina, kasamang G at kasamang Army ng mga kaguruan, kahapon daw, nagpatawag daw ito ng meeting si Ginoong Roy Martin, yung mga officer lang ng PTA. Actually, dapat nga daw po yung pa-meeting, dapat yung buong federation. Pero yung meeting daw nila kahapon, sila-sila lang yung mga opisyales. Pero sana daw, bago naman daw sana idinulog sa radyo, sana tinanong daw po sila ang mga guro kasi mayroon doon dalawang guro na kasama sila sa PTA dahil may anak din sila doon. So sana daw nasagot nila kung nagtanong daw siya kahapon. Pero ang ano naman ng mga guro kung bakit inireklamo niya kaagad sa radyo.
Hindi na natin kayang sagutin yung tinatanong nila. Kasi ang makakasagot doon ay si Sir Martin, no? Pero yung datos na binigay sa atin ni Ginoong Roy Martin ay dalawang beses na siyang nakipag-usap doon sa principal. No?
Mhm.
O di kung nag-meeting man sila kahapon ng officers, aba, eh pwede naman mag-meeting ang officers ng wala yung members. <laughs> O di mas maganda kung magtawag siya ng assembly.
Kung may assembly.
Ganun. In between ng assembly, ang mag-a-assume nun ay yung mga officers. Okay, sige. At oo.
Antabayanan natin yung
Yung natanong mo ba kung kailan darating yung principal?
Baka daw po kasi umuwi na yon sa Natividad. Kasi nga, kanina daw na umaga nandoon, maaga pa, nagpaalam daw po na pupunta ng Santa Rosa. So, hapon na hindi na daw po yun babalik. So, malamang bukas na lang ng umaga natin makakausap si Sir Galindo.
Okay, sige. Okay.
Sige. Mabibigyan linaw naman niya yan kung makakausap natin siya.
Maraming salamat. Yes. Okay.
Okay. Sige, oras natin, 1:34 na ng hapon.